Hello, kumusta mga kaibigan? Alam nyo ba na may isang puno na mas mahal pa kaysa ginto? Ito ang agarwood o mas kilala sa atin bilang lapnisan na tinaguriang liquid gold sa ibang bansa. Ang lapnisan, mga kaibigan, ay isang uri ng puno na matatagpuan sa ilang bahagi ng Asya, kabilang na dyan ang Pilipinas. Ang mahalaga dito, mga kaibigan, ay hindi ang kahoy mismo, kundi ang dagta o resin na nabubuo kapag ang puno ay nasugatan at tinamaan ng isang partikular na fungus. Ito ay nagdudulot ng kakaibang amoy at langis na ginagamit na pabango, insenso at traditional medicine. Ang isang kilo ng kalidad na agarwood oil ay umaabot mula ten thousand dollars hanggang one hundred thousand dollars. Milyon-milyon yan, kaibigan, kung itutumbas mo sa piso sa Pilipinas. Bihira at matagal ang proseso, umaabot ng twenty years bago maging handa ang puno. Mataas ang demand dito sa Middle East at iba pa para sa high-end perfume at religious ritual. Sa Pilipinas, mga kaibigan, protected species ang lapnisan. Mahigpit na ipinagbabawal ang iligal na pagputol at pagbenta nito. May mga programang gobyerno para sa sustainable farming ng lapnisan upang mapangalagaan ito at mapakinabangan ng legal. Sa iba't ibang kultura, ginagamit ang amoy ng agarwood para sa ritual, meditasyon at pagpapayaman ng enerhiya. Sa Pilipinas, may mga lumang kwento na ang lapnisan ay puno ng swerte at simbolo ng kasaganahan. Napakaganda at napakahalaga ng lapnisan. Ngunit tandaan, kaibigan, ang totoong ginto nito ay ito'y parte ng kalikasan. Kung gusto mong magtanim ng agarwood, siguraduhin mong legal at sustainable ang paraan. Ako si Eldon Acain at ito ang ating Gintong Halaman Vlog. Huwag sana kalimutang i-like, share at mag-subscribe para sa mas maraming kaalaman sa likas na yaman. So hanggang dito na mga kaibigan, and as always, have a nice day, everyone.